Bida ang saya ng mga bata nang makapag-order si Tatay Ariel sa drive-thru sakay ng kalabaw with Paragos. Matapos ang successful namin prank kemehan, langap ko na ang sarap. Eating time naman!
Sarap. Favorite namin to.
Guys, kamusta po kayo? Masarap ba? Sobrang saya nila. Parang party. Party sa Jollibee. Tapos sobrang daming tao, sobrang daming bata.
Kalabaw lang daw ang tumatanda at hindi ang 53 anyos at tubong Teresa Rizal na si Tatay Ariel. Nauna pa nga raw na luma ang mga gamit niya sa pagsasaka kaysa sa kanya.
Ako'y bata pang maliit, kasama ako ng lolo ko. Tinuruan ako pag-aararo ng karabaw.
Nung binata pa siya, nagsasaka na siya nung maliit pa siya.
Kaya ang laking tuwa niya raw nung makukuha niya ng kalabaw niya mula sa gobyerno noong 2012. Umulan man o umaraw, katuwang daw niya sa trabaho ang kanyang alagang kalabaw. Sa katunayan, may mga pagkakataon na nagpupunta pa sila sa bukid kahit na may paparating na bagyo.
Kasi ano, kami matagal na walang TV. Eh, hindi raw siya nakakanood ng balita ng bagyo, mga ganyan.
Mahirap man daw ang kanilang buhay, nananatiling positibo si Tatay Ariel.
Ang kagustuhan nga niya, sa nakikita ko nga sa kanya, yung bang mabigyan niyang kasiyahan ng mga tao. Pagkakausap mo yan, mabiro.
Kasi po, kaya po masiyahin si Papa kasi po, lahat ng problema na lang niya, inaano niya. Parang sinisayahan niya na lang.
Nagtataka ka pa ba, Bianca, kung bakit siya kumagat sa drive-thru challenge gamit ang kalabaw?
Lalong natutuwa rin ako. Kasi ang mga bata ay masaya eh.
Pag-uwi sa bahay, sumasalubong kay Tatay Ariel ang kanyang asawa at dalawang anak. Sila raw ang dahilan sa kanyang pagsusumikap sa buhay.
Gusto ko po eh sila'y makatapos, yung dalawa kong anak, na huwag nang mapares, maranasan ang naging hirap ko.
Yung masipag siya, matulungin, mabait, hindi siya maramot.
Dahil kapos sa pera, present daw palagi ang gulay sa kanilang hapagkainan, kaya ang pagkain ng karne, tila pantasya na lang daw para sa buong pamilya.
Minsan nga lang po kaming makatikim ganun. Pag kunyari, may nag-aano rito, birthday.
Ang talent ni Tatay, hindi lang pagsasaka, dahil expert din siya sa paggawa ng arko na madalas gamitin kung may kasal, fiesta at Flores de Mayo. Titingnan din namin ang sariling gawang arko ni Tatay Ariel na nakadisplay pa sa munisipyo.
Sa bahay ko ginawa.
May kulay, oh!
Yan ang design ko.
Ay, ito may ano pa. Ano to?
Tay, ano to?
Eh, pwede buksan niya kung ano.
Ito? Ano to, Tay?
Hi Angelo! Gusto namin makatulong para matupad mo ang iyong mga pangarap mo sa buhay. Kaya in behalf of STI College Ortigas Cainta, pinagkakaloob namin sa iyo ang gift of knowledge na pwede kang mag-aral ng kahit na anong kurso sa 4 na taon.
Ang baon na lang ang aking hahanapin pang araw-araw.
Dahil well-deserved ni Tatay Ariel ang isang day off, handa na rin ang katuparan ng mga wishlist niya.
Si Papa po kasi, iyan po kasi ano, kaya po mahilig siya sa ganyan kasi po di ba po sa bukid, yung mga mahilig siya sa mga hayop, sa mga ano, bundok.
Nandito tayo ngayon sa Laresio Lakeside Resort and Spa, kung saan marami akong i-dare sa'yo. Mas dama ni Tatay Ariel at ang kanyang pamilya ang ganda ng paligid sa Lake Zipline Ride na ito.
Ngayon lang ako nakaranas ng ganaon. Ay, may edad na ako, 53. Kinakabahan pa rin ako. Kaya ako nagpahuli.
Nakikita mo ba tong slide na ito?
Taas.
Taas! Gagawin natin ngayon yan!
Si Ariel, eh, talagang matapang ayan at dahil lagi sa ilog naliligo noon.
So ito na, tatalon ako. Round 2 para sa jump and fly!
Ito naman ang tinatawag nilang vine swing.
I-dare kita ngayon dyan sa puting slide na yan. Yung matirik na slide na yan. Ready ka dyan?
Subukan natin.
Subukan mo! Okay!
Go, Papa! Kaya mo yan, bilis!
Ngayon, pipiyesta naman tayo. Nasa harap natin ngayon ang mga pagkain galing sa Laresio. Woo! That's it! Ang una ko sinubukan yung lechon kawali sinigang. Kaya parang 2 in 1.
Ang sarap ng pagkain.
Masarap ang recipe ng rito sa resort.
Nandito naman tayo sa Duplex Villa. Marami tayong activities na susubukan at gagawin dito. I'm sure mag-enjoy kayo. Ito ang aming next activity.
Masaya naman. Masarap. Masarap ang pagsasama-sama. Walang masabi mga dalawa kong anak. Enjoy na enjoy ang dalawa kong anak.
Perfect ang kwartong ito para sa isang relaxing massage.
Kamusta yung experience mo?
Simula nung ako'y bata pa, ay ngayon lang ako nakadanas ng ganitong hinagod ako.
Di ba, naalala mo kanina, may mga pinagawa ako sa iyo, mga dare. Siyempre kapag dinare ka, tas ginawa mo, may kapalit, di ba? Ngayon, may surprise ako para sa'yo. Handa ka na?
Handa na.
Okay, sandali lang. Kukunin ko lang. Mga gamit. Sigurado ako magagamit niya to.
Luma na, matagal na, nung binata pa siya. Nung mga gamit niya. Kasi nung binata pa siya, nagsasaka na siya nung maliit pa siya.
Handog namin ang mga bagong gamit nyo sa pagsasaka at paggawa ng arko, Tatay Ariel.
Ay, hindi na ako manghihiram sa kapitbahay. Ng ano ba, palakol, ganyan, pait. Kasi ako nanghihiram ng mga gamit. Ah. Sa kawalan niyang wala, hindi ako makabili.
Dahil hindi kayo nakakapanood ng mga palabas sa telebisyon, Tatay Ariel,
Tay, nasabi niyo kanina na hindi kayo nakakanood ng TV masyado. Ito, may regalo ako para sa'yo ulit. TV. <laughs> Okay ba? Ayan, ilalagay natin yan dyan. Makapanood natin yung pinapanood natin ngayon dito sa bagong TV ninyo.
Pag nagkaroon ng TV, maganda ang araw ng Pasko namin, kami pamilya.
Ayan, Merry Christmas! Advance Merry Christmas sa iyo, Tatay!
Lumaki iyang dalawa kong anak, si Angelo at si Ariel, nanonood sa kapitbahay.
Bago mag-dinner ang buong pamilya, appetizer muna ang ihahanda namin for Tatay Ariel. Ang gusto niya ngayon masubukan yung pagkain ng maraming karne. Wow!
salamat sa Cebu Style Lechon ng Lydia's Lechon at handa na ang Meat Fantasy experience mo, Tatay Ariel.
Tatay, gusto niyo makita lahat ng klaseng karne na pwede niyo maisip. Nandyan! O tara, meron akong laro. May lalaroin tayong dalawa. Alam mo ba yung larong ano? Truth or Dare? Truth!
Anong buwan ang birthday mo, Juancho?
April din ako, Tay. Kung kayo April 3, ako April 13.
Kayo naman, truth or dare?
There.
Ang dare ko sa'yo, tikman mo yung lechon.
Titikman ko na itong recipe.
Tay, ikaw na naman!
Order.
Order ulit. Ito na ang pinakamatinding dare ko para sa'yo. Tikman mo lahat. Ng lahat ng nakalagay dyan.
Ang sarap. Mapang isang recipe ah. Eh, ang karne, hindi kami naman nakabibili niyan. Eh, wala naman kami ibili ah. Pag nakabibili kami niyan, pag nagkapira, 1/4 lamang.
Tatay Ariel, may space pa ba sa tiyan mo? Dinner time! Okay, nandito kami ngayon sa RSM Lutong Bahay Restaurant. Sikat raw to sa Laguna. In fact, taga Laguna ako. Pero I am very aware of RSM. Nakatikim na ako ng RSM. Ngayon, handa na ba kayong tumikim din?
Titikman rin namin na yung
Tay, kamusta yung naisubo mo?
masarap yung mga lutong morcon.
Masarap yung morcon, no?
Yung pagsisikap ko para po sa aking pamilya, para sa asawa ko at para sa dalawa kong anak, taas.
Go, Papa! Kaya mo yan! Bilis!